Na.
Yan.
Ay gitag ka ng kuan diha. Ano asa na? Tumbawol. Is that ano, exotic food talaga guys. Oh. <laughs> Dot. Kita ka sa tripod dot?
Ha?
Kita ka sa tripod.
Wala.
Tog kami katog. Tag. Ano? Ming, anong gada ming? Ano? Isan kami. Ang tubig. Ikaw ang iring ah. Ay, pagkaon sa iring. Kaon sa tilapia.
Buwan sa plaka gamay na korban.
Hmm?
Gamay na.
Ano na?
<laughs>
<laughs>
Nagbalag din na yung
Nasa ko na, gamay nga, kasa na? Gamay nga fish pond. Hey guys, good morning. So, yan. Ang ganda ng umaga ngayon guys. <laughs> Mayroon akong ando guys. Oh. Si Mingkoy, Mingkoy. Mingkoy, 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 Mingkoy. Ang ganda ng umaga ngayon dito sa amin. Medyo maulap naman siya pero sana hindi ulan. Mga manok ko. Yung mga alagang manok. Doon pa yung iba. Then yung mga tatlong ano pala, tatlong inahing manok ay na ano guys, namisa na yung kanilang itlog. So meron na silang mga sisiw na dala-dala. So ngayon, bale ito pala yung aking pinagawa sa bahay guys. Pina-extend ko guys ng um, terrace.
Pila ko na?
Kuha diya. Kuha? O bayad? Ako lang sukli na. And terrace. Pagkuha dito. Terrace, ayan. Sobrang lawak ng terrace. <laughs> Pero maganda na pa, maganda na siya tignan guys kasi malaki yung terrace ba. Balak ko sana dito, magawa ko ng maliit na kwarto dito.
Manok.
Kaya bayran. Nato ko twenty karon.
Ha?
Nato twenty.
Unsa?
Nato twenty.
Hmm, pila nakuha to?
Buok.
Duha? Hmm. Yung mga alaga kong pusa guys oh. Ha? Ano ba mo? Koy? Ito yung mga pusa ko guys, mga alagang pusa. Si Mingkoy, Mingkoy. Mingkoy. Yeah, si Inday Tweety yan dun. So, tapos yung labuyong manok andun. Parang nakalipat yata sa kabilang kulungan yung labuyong manok. Puntahan ko muna. So ito yung ano, inahin na namisa na yung kanyang itlog. Meron siyang apat na sisiw. Tapos ang labuyo. Yung labuyong manok. Yan. Makabuhi ni ba? Oh. Ah, mulupad di ko ana. Yan guys, labuyong manok yan guys. Labuyong manok. May apa dito? Papaya. Lalaking papaya. Tignan niyo yung ano, dragon fruit. Ha? Tumaas na yung dragon fruit dito. Pero kulang ito sa ano eh, kulang sa um, abono, yung fertilizer ba. Pero marami na mga ano no, mga dumi ng kambing. Kunan ko yan siguro ng dumi ng kambing. Mas mama. Ma! Mama. Ah, yung pokpok oh. Pokpok. Avocados dito. Nagtambo. Ang daming tuba oh. Tuba. Kahapon, yung ano kasi namin, yung yung sa amin yung tuba ba? Tuwing linggo ya, tuwing linggo at Sabado or tuwing linggo lang ba? Para sa amin yung ganyan no. Yung tuba. Pero ngayon ay mar ah, Lunes. So sa ano yan, sa Mananggiti, hindi na yan sa amin. Ah, tuba. Balik dito, balik. Ay, sus. Ali, ali, ali. Ali. Ano to? Pangihi. Pangihi. Tweety. Buntis niya si Tweety, guys. Ito. Asa na yung tripod, ma? Ang tripod, asa na eh? Tripod.
Ha? Ano, nagdala si mama ng ano, tambayayong guys. Masarap yan lagyan ng sardinas. Ayun. Bitbit niya yung tambayayong.
Asa ko tete?
Ming. Namatay to kita tanong diri oh, nga kuan. Matay.
Unsa naman yung buwan?
Oh, nabuhi man siya.
Mga tuwad man.
Wala siya mabuhi. Patong ring. Ang tripod ba?
Ade, lalo ba? Daplin.
Chi! Chi! Meow, meow. Nawala na talaga yung fish pond dito. Ay, yung ano ba? Yung, yung maliit na ano ko dito. Lagayan ng isda. Tinambakan na. Pati ito, makuha din to siya guys. Ito. Gigibain din to siya. Yan, ganda ng talaga, ganda ng an talaga sa umaga. Ganda ng umaga ngayon. Nagpakita na yung araw. Yung aking mga Rhode Island. Dalawa pala ang lalaki na Rhode Island. Ito. Ito sa. Tapos yung Shamo. And So, sobrang lawak pala ng terrace. <laughs> Pero maganda siya tignan. Sobrang lawak niya. Loh. Pagkain ako ng tilapia guys. Ang ganda niya kan guys. So, ang ganda ng nabili ko na Christmas light kasi solar siya. So hindi siya um, sinasaksak sa kuryente. Kasi yun nga, solar. Napakaganda niya guys. Mamayang gabi ipakita ko sa inyo yung kanyang lights. Taba ng ano mo, taba ng alugbati. Gulang naman ang mo. Taba ang manukan eh. Ikaw ba? Shh, coba. Pati buok ka? Ah, oo. Hilom lagi ka.
Okay, sa mga ano, pispan.
Ngano man?
Dito sa
Gulang naman imong mo.
Aguang da sa tundag.
Ato nang kanon tubon. Pagkain ako ng tilapia muna. Tambayayong mama. Ito yung tambayayong guys. Tambayayong yung tawag namin dito sa amin. Ewan ko sa inyo kung ano yung tawag nito. Masarap ito siya guys. Lagyan ng sardinas. Sarap. Ito. Ito yung aking pagkain ng isda. Doon ang aga ni mamang ng laba. Kasi yung damit ko, bale pinalondry ko na lang. Then yung dinala ko dito ay yung uniform. Butang yung tubig ma? Nanagan sa kining konsa do.
Labhan ko.
Motor lily.
Sabay ka katol.
Kani balik tubig oh.
Katol ba? Pan.
May lang wala. Hmm. Mantag mamali na sila diri oh. Mga tilapia ko. Mga alagang tilapia. Ito sana yung malalim pero yung maraming tilapia andito sa ba, sa bababaw na fish pan. Ito, ito yung pagkain ko guys. Hindi pala pagkain ko, pagkain ng tilapia. Ito, nilagyan ko siya ng um, tawag nito. Sige, tawag ano ma? Tahop. Nilagyan ko siya ng tahop. Ito yung tilapia. Ganda.
Ito ito yung pabo. <laughs> Ano naman yung pantat rin mo? Pantat. Ha?
Pantat?
Dito din sa kabila oh. Marami ditong mga tilapia guys. Yan, marami din andito mga water lily. Bilis lang dumami ng water lily oh. Mm. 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 Yan. Ay, dakong pantat rin mo. May mga may malalaking pan pala oh. Catfish. Dagam dag pantat rin Peter ito. Maliliit at malalaking catfish.
Sa una ba? Asa naman ito?
Ah. <laughs> Yeah, ganun. Yeah.